Magandang araw sa inyo mga kamangyan, mga kabutingting. Yung part one ko na ginawa, yung ang sira niya ay switch. Yung sinare ko yun para malaman nyo kung paano gawin. Sunod naman ngayon, ito naman yan, kung titingnan mo, mahina ang ikot niya. Ayan o. Napakahina, yan o. Number two. Ayan o. Walang lakas. Number three. Kahit nakabuelo na siya, bago dandahan ko na kamay, hindi ka masasaktan dito. Ayan o. Tayo-tayo lang siyang tumitigil. Kaya, subukan natin siyang palitan ng kapasitor. Kasi pag ganito, pwedeng kaya pa ng kapasitor or kaya pa ng, o yung baka mahina na yung kanyang winding. Tingin, subukan natin kung may kalog. Ayos naman yung shafting niya, ayos pa. Ayan. Bali, ang kapasitor niya, ayan, one point five U F ang kapasitor niya. Subukan natin siyang palitan ng kapasitor na one point five din para natin kung lalakas pa siya. Ayan, bali ito yung luma. Tinanggal ko na, pinutol ko na lang siya. Tapos ito yung kakabit natin. Yung one point five na yan, yung original, pwede natin siyang lagyan ng one point seven. Huwag ka lang aabot sa one point, ah, sa two point, sa two U F, or huwag kang bababa sa one point five. Pakita ko sa inyo yung sample. Ayan. Kung ito ay one point five na dati, original nakakabit sa kanyang bagong windings dati, sa, sa stock na windings, huwag mo siyang lalagyan ng one point, ah, huwag mo siyang lalagyan ng two U F. Kailangan mula sa one point five, magdagdag ka lang papuntang one point seven. Hindi ka aabot ng two U F. Yan, two U F. At itong one point five naman, hindi ka naman pwedeng bumaba sa one point two. Kasi one point five nga, mahina na ang hangin. Paano pa kung palalagyan mo siya ng mas mahina na capacitor, one point two, di lalo na siyang mas mahina. Kaya mas maganda dito, one point five, ang the best ilagay dyan ay one point seven. Kaya subukan natin, hinangin natin siya. Nahinang ko na yan. Yan, para mas magandang kapit. Tapos, susubukan na natin siya ngayon. Kung ito ba ay ayos.
Subukan natin. Yan. Ayos na. Lakas na ng hangin. Masasaktan ka na nito. Hmm? Hindi mo na kayang pigilan yan. Two. Hmm. Ayos na. Three. Ayos na. Yun lang. The best. Mga tsambahan.
Si Abigail?
Nagpalit lang tayo ng capacitor. one point five. Pinalitan natin ng one point seven. Tingnan nyo. Ang laki na pinagbago.
Nag-ano ka ng sa kuryente?
Ang lakas, oh.
Sige.
one, two, three.
nine thousand para magkano yung thirty ko?
The best. Ayos. Tapos, siyempre, lilinisin na natin.